Sa taong 2026, hindi sinasadyang matutuklasan ng mga arkeologo na nagtatrabaho sa disyerto ng Nevada ang isang portal sa isang sinaunang lungsod sa Mars na pinangalanan nilang Ark. Makalipas ang 20 taon, nahihirapan pa rin ang mga siyentipiko na maunawaan kung bakit itinayo ang arko at kung ano ang nangyari sa sibilisasyong nagtayo nito. Sa kasalukuyan, sa Union Aerospace Corporation sa Mars, isang grupo ng mga siyentipiko at manggagawa ang nakitang tumatakas mula sa isang bagay na nagsimulang umatak. Ang lead scientist na si Dr. Todd Carmack, na namumuno sa Classified Genetic Research Department, ay nagawang magkulong sa isang opisina na nagbigay sa kanya ng ilang segundo upang magpadala ng mensahe upang magpapaliwanag na mayroon silang level 5 na warning. Sa kasamaang palad, ang pinto ay nasira ng hindi kilalang nilalang. Sa Marine Corps Headquarters, si Sarge Mahonin ay nakatanggap ng mensahe tungkol sa insidente at inutusang manguna sa isang misyon sa Mars ng pagkuha ng data ng computer mula sa kanilang mga eksperimento sa antropolohiya, arkeolohiya at genetics. Inutusan niya ang kanyang team na si Reaper, Destroyer, Goat, Duke, Portman, Kid, at Math na kunin ang kanilang mga kagamitan para sa isang apurahang misyon na nagpadismaya sa kanila dahil naghahanda na sila para sa kanilang bakasyon. Ang team ay sumunod sa utos at sumakay sa isang helicopter na kung saan sila ay binilinan ni Sarge tungkol sa kanilang misyon na mag-ingat at patayin ang anumang bagay na magbabanta sa buhay nila na nagpalito kay Kid na nagpapakita na ito ang kanyang unang misyon. Pagdating sa Nevada Ark Portal sa disyerto ng Nevada, ginamit ng team ang Ark para makapunta sa Mars sa ilang segundo lamang at nag-order sa Earthsite sa pag-lockdown at walang sinuman ang dapat gumamit ng portal habang nagsisimula ang misyon. Pagdating sa Mars, nakilala nila si Pinky na magsisilbing gabay nila sa lab sa pamamagitan ng monitor at nagbabahagi din ng hindi kapani-paniwalang kwento tungkol sa isang aksidenteng kinasangkutan niya sa portal na nagdulot sa kanya ng kapansanan. Pagkatapos ay inatasan ni Sarge si Mac na bantayan ang portal kung sakaling mabigo ang misyon at nagpatuloy sila. Pagpasok sa ligtas na bahagi ng lab, si Portman ay hinaras ang isang grupo ng mga kababaihan sa loob ng Ark, kabilang si Dr. Sam Grimm, na nagkataong kambal na kapatid ni Reaper. Ipinaalam ni Sam sa kanila ang sitwasyon at sinabihan ang team na i-escort siya para kunin ang data sa naka-quarantine na bahagi ng lab na siyang prioridad para sa misyon. Ipinaliwanag ni Reaper na ang misyon ay iligtas ang mga nakaligtas at i-escort sila palabas ng naka-quarantine na lugar. Ngunit sumang-ayon si Sarge kay Sam na inihayag na ang misyon ay kunin ang data mula sa lab. Nagpapatuloy sila sa kanilang misyon at pumasok sa quarantine area at itinalaga ni Sarge ang bawat isa sa kanilang trabaho. Pumasok si Portman at Goat sa isang silid at nakahanap ng iba't ibang uri ng hayop, tulad ng mga unggoy at aso, sa mga kulungan habang sina Sarge at Duke ay may mga problema sa keycard. Si Sam, na sinamahan ng kanyang kapatid, ay nagkulong sa loob ng isa pang silid kung saan humingi si Sam ng ilang minuto upang kunin ang data. Nalaman ni Reaper mula kay Sam na ang isang lugar ng paghuhukay, kung saan aksidenteng napatay ang kanilang mga magulang ilang taon na ang nakalilipas, ay muling binuksan at natuklasan ang mga sinaunang skeleto ng isang humanoid na lahi na genetically enhanced na may artipisyal na 24 At H chromosome pair. Nangangahulugan ito na ang mga taong nanirahan doon ay mga superhuman na may mas mabilis na paggaling at pinahusay na lakas. Nakatanggap si Reaper ng tawag mula sa team at sinabihan si Sam na i-lock ang pinto bago siya umalis. Samantala, nasa loob ng opisina ni Carmack sina Goat at Portman nang matagpuan nila ang isang natrauma at nasugatan na si Carmack at inihatid siya sa medical lab para magamot. Habang ginagamot ni Sam si Carmack, hinawakan siya nito at binalaan na dapat isara kaagad ang lab. Kumuha si Sam ng mga sample ng dugo ni Carmack at nakitang kakaiba ito. Samantala, si Sam, kasama si Duke, na naatasang bantayan siya, ay humiling sa kanyang assistant na magpahinga sandali dahil ang asawa ng kanyang assistant ay bahagi rin ng mga nawawalang siyentipiko sa loob ng quarantine area. Gayunpaman, nang bumalik si Sam sa silid, nakita niyang nawawala si Carmack. Samantala, si Reaper at Goat ay bumalik sa lab kung saan iniingatan ang mga hayop at nakita itong walang laman. Sa loob, nakatagpo sila ng isa pang siyentipiko na lumalamon sa mga hayop na pagkatapos ay sumugod sa kanila at napilitan si Reaper at Goat na barilin ang siyentipiko. Ang isa pang nilalang ay bumaba mula sa kisam, ngunit ang isang ito ay malaki at hindi tao, na tila ang umatake kay Carmack sa simula ng pelikula. Tumawag si Reaper para sa backup at dumating ang team, natuklasan na ang nilalang ay bumaba sa imburnal. Nagpasya ang team na bumaba sa imburnal at naghiwalay, ngunit habang naghahanap, halos malunod si Portman ng aksidenteng nalusot siya sa isang butas sa imburnal. Mabuti na lang at nakuha siya ng team. Maya-maya, nakita ni Reaper, kasama si Kid, ang isang bagay mula sa likuran at binalaan si Goat na papunta ito sa kanyang direksyon. Sa kasamaang palad, hindi gumana ang flashlight ni Goat. Biglang nagpakita ang nilalang at inatak si Goat. Dumating si Reaper at nahanap ang nilalang na nagtatago sa likod ng pader ng imburnal at agad itong pinatay. Dinala nila si Goat sa lab na may malaking sugat sa lieg. Ngunit sa kasamaang palad, siya ay namatay. Kasabay nito, nalaman ni Sarge na nakatakas si Carmack. Ipinakita ni Sarge kay Sam ang nilalang at tinanong siya kung may itinatago ba siya tungkol sa lab, na humantong sa isang pagtatalo kung saan itinanggi ni Sam ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa nilalang. Dahil wala na si Goat, kulang na ang team ni Sarge, at inutusan niya si Mac na tulungan sila. Inabutan ni Mac si Pinky ng baril at mga granada at hiniling sa kanya na bantayan ang portal bago sumali sa team. Inutusan ni Sarge ang kanyang team na isara ang bawat entry point sa Ark para pigilan ang ibang mga nilalang na makapasok. Ngunit isa pang entry point ang nasa kabilang panig ng lab malapit sa dig na mangangailangan sa kanila na bumalik sa loob ng lab para masil ito. Samantala, nagsagawa ng autopsy si Sam sa nilalang ngunit nangangailangan ng bone saw na nasa ibang silid, kaya hiniling niya kay Duke na kunin ito para sa kanya. Pagkaraan ng ilang sandali, nahanap niya si Duke sa isang eskinita kung saan nakatagpo siya ng isa pang nilalang. Sa kabutihang palad, nagawa ni Sam na isara ang futuristic na pinto na nagpatigil sa nilalang bago nito mapatay si Duke. Dumating si Reaper sa hukay, kung saan naalala niya kung paano namatay ang kanilang mga magulang ilang taon na ang nakalilipas. Habang nakikipag-usap kay Sarge, inatake si Mac ng nilalang at agad na namatay. Nakita ni Reaper ang nilalang at sinundan ito at inalerto ang lahat sa kanilang posisyon. Pumunta si Sarge sa armory para tingnan kung may mga armas at nakahanap ng isa. Si Destroyer at Portman ay inatasan na isecure ang kabilang pinto.
Ngunit iniwan ni Portman si Destroyer, na inatake ng nilalang mula sa likuran at nahulog sa ilalim ng isang silid na walang mga pinto. Nagawa ni Destroyer na labanan at ipitin ang nilalang, ngunit habang umaakyat siya pabalik, hinila siya pababa ng nilalang na nagresulta sa kanyang kamatayan. Si Portman ay nagtago sa banyo upang mag-reload, ngunit ibinaba ang kanyang magazine at ito ay gumulong. Habang sinusubukan niyang kunin ito, inatake siya ng nilalang mula sa itaas at naiwan siyang nakabitin. Dumating ang team at nagsimulang bumaril sa nilalang, habang sinusubukan ni Sarge ang kanyang bagong sandata at nabigla sa kapangyarihan nito. Ang team ay bumalik sa Ark kasama ang mga katawan ni Destroyer at Portman, kung saan natagpuan ni Sarge ang nilalang na naipit sa futuristic na pinto. Ipinahayag ni Sam na ang nilalang ay isang mutated na Carmack. Kahit iginiit ni Sam na may pagkakataon pa si Carmack na mabuhay, pinatay ni Sarge si Carmack at inutusan ang kanyang team na patayin ang iba pang natitirang mga nilalang sa loob ng nakakwarantin na lugar. Sa pagplay ng data ng video na nakalap ni Sam, kasama sina Reaper at Sarge, nalaman nila na ang Ulysses ay nag-eksperimento sa mga tao gamit ang dagdag na Martian chromosome o C24 na na-harvest mula sa mga labi ng mga sinaunang skeleton na nagresulta sa pagmutate ng mga tao bilang mga nilalang. Kinukuha ni Reaper ang data upang sirain ito, ngunit kinuha ito ni Sarge mula sa kanya na sinasabing trabaho nila na ibalik ito sa Earth. Pagkatapos ay nagpatuloy sila upang tapusin ang ilan sa mga natitirang siyentipiko upang pigilan silang magmutate. Gayunpaman, ang ilan sa mga nilalang ay tumakas sa pintuan at pumasok sa loob ng Ark. Pagdating nila, nakita nilang nawawala si Pinky at nagsa-shutdown ang system na may 5 minuto pang natitira upang mag-reboot. Nagmamadaling bumalik si Reaper sa loob para kunin si Sam. Ipinaliwanag ni Sam na pinipili ng nilalang ang mga target nito para sa mutation batay sa kanilang pag-uugali bilang tao. Sinasabi ni Sam na ang ilan sa mga nahawahan ng C24 ay magkakaroon ng mga superhuman na kakayahan ngunit pananatilihin ang kanilang pagkatao, tulad ni Goat at Destroyer, habang ang iba na may predisposisyon para sa marahas o psychotic na pag-uugali, tulad ni Portman, ay magiging mga nilalang. Naniniwala siya na nangyari din ang pattern na ito sa mga Martian na nagtayo ng Ark upang makatakas. Nalaman ni Sarge at ng iba pa na ang ilan sa mga nilalang ay nakarating sa Earth, kung saan natuklasan ng team na napatay nila ang lahat ng staff. Tinapos nila ang ilan sa mga nahawahan upang pigilan silang magmutate. Ngunit natagpuan ni Duke na buhay pa si Pinky. Samantala, nakahanap si Kid ng isa pang grupo ng mga tao na nagtatago sa isa sa mga silid. Sinabi ni Reaper kay Sarge na ang ilan sa mga nahawahan ay hindi magbabagong anyo bilang mga nilalang, ngunit hindi ito pinaniniwalaan ni Sarge. Bumalik si Kid para iulat na may nagtatago na mga hindi nahawaang babae at bata. Sinabi ni Sarge na ang kanyang mga utos ay ubusin lahat at walang ititira, ngunit nang tumanggi si Kid na sundin ang mga utos, pinatay siya ni Sarge, na ikinagulat ng lahat. Ibinunyag dito na si Sarge ay nawala na sa kanyang tamang pag-iisip at wala ng kakayahan na pamunuan ang team.
Dahil alam ni Pinky na papatayin din siya ni Sarge, tinutukan niya ng baril si Sarge. Ngunit may lumitaw na nilalang sa tabi niya, na hinampas siya sa pader at nasugatan si Reaper sa proseso. Sinundan nila ang nilalang, ngunit isa pang grupo ng mga nahawaang tao ang sumugod sa kanila, dahilan para magtago sila sa loob ng lab. Gayunpaman, ang futuristic na pinto ay hindi gumana at si Duke ay napatay at si Sarge ay kinalagkad palabas, habang si Reaper ay tinamaan ng kanyang sariling bala na tumalbog sa pagsara ng pinto. Nang walang iba pang mga opsyon upang pigilan ang pagdurugo ng tama ng bala, itinurok ni Sam sa kanyang kapatid ang serum na C24 sa paniniwalang magbabago siya sa isang mabait na bersyon ng nilalang. Pagkaraan ng ilang sandali, nagkamalay si Reaper at nalaman niyang gumaling na ang kanyang mga sugat, ngunit nawala si Sam. Gamit ang kanyang bagong C24 superhuman na lakas, nagpasya siyang hanapin siya, ngunit nakasalubong niya ang mga nilalang sa labas. Lumaban siya at nakipaglaban sa isang mutated at napakapangit na Pinky na mabilis na natalo ni Reaper. Sa kalaunan ay natagpuan ni Reaper si Sam na walang malay sa sahig. Nagkamalay siya, ngunit dumating si Sarge, na nahawa at pinatay ang grupo ng mga nakaligtas na natagpuan ni Kid. Sinabihan ni Reaper si Sam na tumungo sa elevator habang haharapin niya si Sarge, na ngayon ay nagsisimula ng magmutate. Pagkatapos ng isang laro ng taguan, sa wakas ay naglaban sina Reaper at Sarge, na parehong pinahusay ng superhuman na kapangyarihan. Halos pantay ang laban, na ang bawat isa ay may kakayahang umiwas o makailag sa mga atake ng isa. Gumamit si Sarge ng isang piraso ng bakal upang balutin ang kanyang kamay at panandaliang nagtagumpay laban kay Reaper, kung saan si Sarge ay kitang-kitang nagmumutate bilang isang nilalang. Gayunpaman, nagawa ni Reaper na iikot ang bakal at binalot ang mga kamay ni Sarge at kinalagkad at ihinagis siya sa portal ng Ark na nagpabalik sa kanya sa Mars. Sinundan niya ito ng isang granada at napatay si Sarge sa proseso. Pagkatapos ay binuhat ni Reaper ang isang walang malay na si Sam sa elevator palabas ng Ark. Kung nagustuhan mo ang aking recap, paki-like naman ng video at subscribe ka na rin. Kung may tanong o suggestions ka, ay mag-iwan ka lang ng comment. Maraming salamat!